Huwag na huwag kayong sisilong sa punong ito, lalo na kapag tagulan. Bakit? Narito ang dahilan. Hindi lahat ng puno o halaman ay friendly o palakaibigan. Ang iba, ayaw nila magpagambala. Tulad sa punong ito na kung tawagin ay anagas, na kilala rin sa tawag na ligas. Anong meron sa kanya? Kung mapapansin ninyo, sa ilalim na bahagi ng kanyang dahon, para ito may pulbo at pinaniwalaan na ito ang nagdudulot ng pangangati. Isa pa na dapat tandaan, huwag na huwag ninyo itong babalatan dahil kapag nahawakan o nalagyan kayo ng dagta sa bahagi ng inyong katawan, kahit sabunan mo pa ito, hindi mawawala ang kati na magreresulta sa pagkasugat ng iyong balat. Ngayon alam niyo na bakit hindi lahat ng puno ay palakaibigan. Hayaan at irespeto natin ang kanilang boundary. Kaya ingat sa paggala sa gubat o sa mga masusukal na lugar. Mahalaga na kilalanin ang mga puno at halaman na makikita sa inyong paligid upang maiwasan ang mga delikadong puno at halaman. Ingat kayo, Mupyan Aldo.